My name is Princess Nicole C. Binaning. So, andito ako sa aking table para mag-vlog at ayusin. Diyan natin tayo. Diyan. Yan. Hello guys. So, mag-arrange na ako dito kasi gubot kay siya.
Naka-play na siya?
Opo.
Oo daw kung naka-play ba?
Opo, gani. Naka-play.
Diyan ka nag-assignment. Explain mo.
So, dito pala ako permanente ko ako nag-assignment dito.
Ipakita nimo ng mga alkansiya nimo, tumbler nimo. O din siya guys, ang tablet guys. Muna akong laptop ana ba? Reflex ba? Kita nimo sa video mo laptop. No.
Dili lang man po ang akong kailangan kay mo. Maghimo man kog sticker kay kabalo man ko
Para na sa mong kuan pa mo video. Para na sa mga nang tawagan ha? Ano para sa mga YouTube channel.
Oh.
Pwede ma-apel.
Pwede. Explain mo ang imong gibuhat. Ipakita sa camera ba?
Look.
Ang sa man na?
Ito pala yung nilalagyan ko ng mga ballpen at pentel pen ko guys.
Pakita Roller.
Ruler. Kahit madami pa kasi yan siya guys.
Tumbler, pakita mo tumbler.
Ito pala yung tumbler ko guys. So, hindi pa tayo tapos guys kasi meron pa tayong gagawin.
Ano gagawin?
Check. So, gagawa pala tayo ng sticker guys kasi marunong kasi ako gumawa nun.
Hatiin lang natin, guys.
Ayo ba? Stop raw na video.
Ito lang, ito yung mga arrangement ko na, guys. So, dito ako gumagawa ng assignment at ito yung laptop ko at ito yung charger ng laptop ko, guys. So, pag nagva-vlog yung father ko, guys, sinasama niya talaga ako sa vlog niya. So, the best talaga father ko dito <laughs> sa vlog na to. So, siya pala nag-edit nito na vlog. So, ito pala yung laruan, sino yun? Laruan ko para hindi ako antukin. Kahit madami naman akong laruan. Yan lang talaga ang favorite ko na laruan. At ito pala yung tumbler ko na ginagamit sa school. At ito yung face ko. Tanggalin natin. Ay! Ito yun siya, guys. Yan siya.
Asa na siya nga picture?
Yan siya, guys. Sa King and Queen ko yan siya, guys. And ako, ito yung nag-individual ako. Yan. Siya, maganda ba, guys? So, okay lang, guys, kahit i-judge niyo ako. That's okay. I will be better. Okay. So, ito pala yung sobra ko na baon. Dito ko siya nilalagay. At dito din yung butanganan ng mga bugutay ko. Ito. Ito. Ito ang ID ko, guys. Madami pa kasi siya dyan, guys. Nawala lang yung uban. Yan na siya, guys. So, ilagay na natin siya dito, guys. So, yan ang mga laman niya din, guys. So, takloban na natin siya, guys. Ay, teka lang. Parang hindi siya matakloban. Yan. Okay, so, dito pala yung nilalagay ko yung alcohol ko. Dito ko nilalagay lahat ng mga gamit ko. Pero, hindi masyado lahat. So, ito pala yung naging grades ko nung kuan. Grade 5 din ako. Pero, kuan, first grading ako niyan. First grading. Okay, so, and dito na pala nagtatapos ang aking pag-vlog, guys. Hanggang sa muli, guys. Bye, guys!